Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang balita na nanganak na umano ang aktres na si Yen Santos sa anak nila ng Kapuso actor na si Paolo Contis, ayon sa ulat ng Abante. Matagal nang hindi nakikita sa publiko si Yen, at ayon sa ulat, maaaring ito'y dahil sa kanyang di umano'y pagbubuntis matapos ang kanilang hiwalayan ni Paolo. Sinabi ng Abante na maaaring isinilang ni Yen ang kanyang sanggol noong Nobyembre. Ayon pa rin sa ulat, si Yen ay naghahanap umano ng pansamantalang tagapag-alaga ng kanyang anak upang makabalik siya sa kanyang trabaho bilang aktres. Kung totoo ang balita, maaaring hindi makatanggap ng child support si Yen mula kay Paolo. Inamin kasi ni Paolo sa mga nakaraang panayam na hindi siya nagbibigay ng pinansyal na tulong sa mga anak niya kina LJ Reyes at Lian Paz, na nagdulot ng batikos mula sa netizens. May mga espekulasyon na nagkaayos na umano sina Yen at Paolo, ngunit hindi pa malinaw kung binalikan nila ang kanilang relasyon. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Yen at Paolo tungkol sa mga kumakalat na balita. Matatandaang itinanggi ng pamilya ni Yen na nagkaroon siya ng relasyon kay Paolo. Gayunpaman, mas pinaniniwalaan ng netizens ang naging kumpirmasyon ni Paolo tungkol sa kanilang romantikong ugnayan noong nakaraan. Sa kabila ng mga haka-haka, wala pang malinaw na kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Ano ang masasabi mo sa sitwasyon ni Yen Santos at Paolo Contis? Naniniwala ka ba na nanganak na si Yen?